Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Pisces. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. By the way, open yung aking personal reading ngayon. Hanggang 10 lang yung tatanggapin namin. Yan, tarot reading, astrological reading, palm reading, ayan, meron yan. Doon na lang po sa aming Facebook page, Madam P. Pero hanggang 10 lang yung i-accept muna sa ngayon. Kasi hindi ako makapag-commit, medyo busy din po ako. So if you want, doon na lang po sa aming Facebook page. Let's start. Jack of Hearts. Okay. For Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Pisces. Ay, meron tayong ano ha, Water Sign Philippines na channel. I-subscribe nyo rin yun. Kasi water sign kayo, ano, mga Pisces. And pa-comment nyo sa baba, guys. Nagaganahan ako mag-reading kapag ka may mga comments. Ayan. So, okay. Nakita tayo ng good news dito. Kung hindi pa dumadating, paparating pa lang. May kinalaman sa ano to, career. Yeah. Pagdating sa, if you're single, I can see new person na paparating sa'yo. Ito medyo magiging long term or long time ang magiging connection ninyo nitong taong to. And there's a possibility na ito nga'y pang ano na, pang, hindi lahat ha, pero meron yung iba. Kung hindi man, you know, long term, papuntang ano eh, papuntang marriage. Pero yung iba, long term lang. <laughs> Okay, so hindi lahat. Pero nakakita tayo dito ng magandang relationship connection if you're single. Ayan. So, if you're not, well, yeah, i-apply mo yung una kong nabanggit sa reading, which is magandang news, no? Na paparating para sa'yo. Good news.
Person, you do have here, this is the person nakakonect mo or makakakonect mo pa lang yung iba. May plano itong taong to. At siya yung tipo ng taong may mga desisyon lang na ginagawa sa ngayon. And I can see with the Queen of Diamonds, alam mo kung bakit siya long term, especially if you're the woman. Or kumbaga, eto wala naman tayong gender dito na specific, no? Whether babae, lalaki, diba? Nakita tayo dito ng ano eh, meron siyang, willing siyang mag-provide or meron siyang mga kayang i-provide para sa'yo. Okay? And yeah, sabi ko nga, especially if you're a woman, of course, you want a man na magpo-provide or kayang bumuo ng pamilya. Hindi lang emotionally, hindi lang spiritually, emotionally ready, pero financially ready rin. Kaya nga sabi ko, yung iba pang long term to. May plano sa buhay. May masasabi. Hindi yung sabihin lang na bahala na si Batman. Walang ganun. Nakikita natin may ipagyayabang itong taong ito. Okay? And with the Five of Hearts, Four of Hearts, yung iba pwedeng sa ngayon, this person is going through sadness sa buhay niya. So, ikaw yung pwedeng makapagpakumpleto sa kanya ngayon. Na, ayan oh, the Ace of Clover is here. Ikaw ang parang makakapagbigay ng happiness dito sa person na to. So, ano yung emotions niyo sa isa't isa?
Eto, if this is a new connection, oh, you are the King of Diamonds. Sabi ko na nga eh. Yung iba sa inyo, you're a, ano bang, paano ba sabihin ito? You're a match, parang ganun. Compatible. Ayan, no? Queen of Diamonds, King of Diamonds. Both of you. Yeah. So ngayon, focus mo money. No? Lalo na yung iba na hindi pa nami-meet itong person na to, paparating pa lang. Yung iba, nandyan na. Pero ngayon, concentration mo pera. Career. Kaya nga kayo match nitong person na to eh. Gusto mo ng growth, oh. Magpapakita sa akin yung number 3 o a lot of number 3. Tatlong 3 yung nagpakita sa akin dito sa bottom of the deck. Which is, yeah, you want growth financially. Ito yung focus mo. So, how about this person? Ten of Spades, Seven of Hearts. Yeah, this person is, sabi ko nga ngayon, pwedeng going through siya dito sa ending sa buhay niya, ending of maybe another relationship. Yung iba hindi naman ganon. It could be, may mga nag-e-end lang sa buhay niya ngayon na nagiging dahilan kung bakit siya nasasaktan ngayon. And ang gusto ng person na to is of course, or hindi naman gusto, pero kailangan niya talaga sa buhay niya ngayon is magkaroon ng new beginning, no? Which is, lalo na with regards to love, relationship, Two of Hearts. Eto kasing taong to, hindi naman sa kailangan niya ng panakip-butas. It's just that, iba-iba kasi may partner eh. And sa nakukuha ko dito sa ugali niya or sa, you know, sa sign nitong person na ito. Well, there's no particular zodiac sign ha. Pero yung kaugalian lang nung sign na yun, maybe malakas yung kanyang energy or sa kanyang natal chart is malaki or maraming planets ang nandun sa sign na yon, sa zodiac sign na yon, which is nakaka-affect sa kaugalian nitong person na to. Sa nakukuha natin sa kanya, kailangan niya talaga ng partner, ng partnership sa buhay. Okay? Kumbaga iba-iba kapag may partner siya sa buhay. Iba yung kilos niya, iba yung, you know, person, iba yung may inspirasyon. You know what I mean? Kapag siya lang mag-isa, parang Well, hindi niya nakikita yung purpose ng mga ginagawa niya. The Seven of Clover and the Joker. Ace of Diamonds. The Joker is here. Oh, ayun na naman si number 3. Nagpakita naman. This is an angel number for you. Big change talaga ang idudulot ng taong ito sa buhay mo. And nakita tayo dito ng may mga bagay kang kailangan mong i-take ng risk. And the Seven of Clover in the near future, it could be, mapag-uusapan naman yan eh. Lalo na nga, eto ha, bigyan kita ng example. Kasi sabi ko nga, this is a marriage potential. So ngayon, of course, pag magpapakasal ang babae and nagkaroon ng anak, there's a possibility ng pagbabago ng buhay niya na kailangan niyang i-risk yung part ng buhay niya na importante, which is career. No? So yun yung nakikita natin dito, there's a possibility of you taking risk dito na itong i-sacrifice itong something na mahalaga sa'yo, which is career nga, no? Yung iba. And yung iba, it could be family, you know, paglipat ng tinitirhan para mas magkaroon ng na medyo mature tong connection na to eh. No? So, may mga plano sa buhay. Yun maganda. May mga plano sa buhay and very mature na talaga. Yun yung nakukuha nating connection. And of course, pag may mga ginawa kayong choices sa buhay nyo, eh, may growth kasing kaakibat itong relasyon or connection na ito. Okay, so that's it for now. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.